Alright, after 15 minutes, ngayon po ay tinatanggal na po natin yung facial mask ni Mama Lo. Okay, so para makita niyo po ang effect ng ating gold caviar mask. Okay, ayan. So, kasalukuyang pinipeel off na po ito. Okay. So, ayan. Ayan. Wow. Okay, so dahan-dahan, dahan-dahan. Okay. Ayan. Dahan-dahan. Wow! Ang grabe, ang kintab. Ayan guys, talagang kitang-kita niyo po kung gaano kakinis. Ayan, kung gaano kakinis po ang face ngayon ni Mama Lo after na tinatanggal itong gold caviar. Wow, grabe! Unbelievable! Grabe, grabe! Ayan, kitang-kita sa video. Ayan, talagang sobrang napakakinis talaga. Okay, nakakamangha talaga yung result. Isang apply pa lang po ito. Talagang labas na ang totoong kulay na hindi na kailangan mag-makeup pa. Tanggal yung mga whiteheads, tanggal yung mga blackheads. Okay, so sa mga nanonood ng video na to, subukan niyo pong ang produkto na ito, yung gold caviar po natin from IWON. At ito ay gawa o manufacture ito ng 39-year-old manufacturing company sa Bangkok, Thailand. Subok na po ito na matibay. Talagang subok na subok na po sila dahil ito po yung ginagamit ng mga sikat na sikat na mga artista po doon. At the same time, nag-export po sila sa iba't ibang bansa, sa Asia, okay, sa Europa at sa Amerika. Wow! Ang tindi, ang lupit ng effect ng ating facial mask. Grabe. Ayan, kitang-kita po yung kulay ng face ni Mama Lo at talagang lalong kumikinang. Mas maganda na kahit hindi ka na mag-apply ng powder, ito na lang, or di kaya yung day cream po natin ng Gold Caviar. Okay, so ayan, antabahan niyo po yung video, yung testimony ni Mama Lo kapag nakita na po niya ito sa salamin. Thank you!